Hi, hello po. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ayan po. Natutulog na po ang aking mga tabisbis guys. Kasi kumain na sila. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayan po sila. Wala dito po guys si Abi. Bumaba po. Bale kasi po guys, lima yung aking mga lalaki guys. Dalawa yung aking babae. Nasa kulungan sila guys. Ayan po. Natutulog na sila. Masarap yung tulog nila guys kasi busog na sila guys. Ayan po. Ayan guys, yung aking mga tabisbis. Pagkatapos, mamaya naman yan guys. Magigising sila. Maglalaro yan sila guys ng aking mga tabisbis. Ayan po. Hindi pa po tapos yung mga gupit ng aking tabisbis. Ayan po. Ayan. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa munting, na, sa munting channel namin mga guys. God bless you all. Bye-bye.